Thank you so much sa Hurim Bagsakan Ukay Ukay only here in Oroquieta City. Salamat kayo sa pag-sponsors sa maong two-piece. So gitagaan ko niyo og tulo ka parisan. And then tamang-tama kasi this coming summer magsusuot ako ng two-piece. So summer na, come and visit here.
Hello guys, good day and welcome here in Oroquieta City, Ukay Ukayan. So guys, ni ako diri karon in front of dati siyang Metro Gold before din karon nahimo na siya og kanang lapad presyong Divisoria. So atbang ra ni siya, guys. So ni ako karon kay mopalit ko ukay, guys, kay ganahan ko ukay ukay kay very sulit kaayo bukod sa barato ra kaayo sa original. Let's go.
Hello, dam.
Kanang kuan ba, na may mga swimsuit attire diri or swimsuit one piece, two piece?
Na, dam, na.
Ah, okay. Pwede pa-assist?
Bananta ka, dam. Oo, ma'am.
So guys, hindi kayo magsisi guys kasi ang price nila is presyong Divisoria din, napaka napakamura pero sulit yung mga tela, sobrang ganda. Um, original. Take note pag ukay-ukay, original talaga yan guys. Unsa ni siya dani dam? Mga stock po din siya dani, dani ninyo. Kanang wala pa ni siya hanger, bagong bukas.
Murag na kurinan ba?
Ah. So,
Lagi murag na.
kanang asa mo nagkuha og kanang mga stocks, ma'am?
Ano dam, sa Cagayan, Davao.
Ah, Cagayan, Davao. Yung gikuha niyo, di ba? Kaya mas barato dito, no? Ah, okay. Pero pila pud ka percent? Ang pila ka percent pag maabot na dinhi sa Oroquieta ang inyong gitaas?
Sa ano? May sa ano naman kami dam sa
Guys. <laughs> Kanang ma, ma, two percent, three percent, ten percent. Kung pila inyong kuan ba? Kailangan na gyud kita. So, guys, karon gyud is mangita jud kog swimsuit and two piece because summer, you know, then gusto natin mag-swimming. So, let's go. Para malubay ta. Kung familiar ka na ako, dam.
Yes, dam.
Kanang malubay kog swimsuit, tagai kog two piece og one piece and tulo ka parisan.
Hello, dam.
Ma'am, ma'am, oh, ma'am.
Okay?
Barato lang, ma'am.
So, I need color yellow, green, and white. Nga mo? Ayaw po na. So, so guys, unsa inyong nindot nga color na pwede sa kuha? Because I'm morena, dili ko pution, dili pud ko itomon. I'm morena skin, you know. So bagay na ko ang kay summer man na siya, no, bagay na ko mga green. Tama ba? Mga green colors. Mopalit kog tulo ha. Seryoso to. Kani siya nga pagpilian nako, green, Kanang wala ka nakakita, sir.
Hmm, pili lang ka diya, dam.
Kanindot na gid siya.
Oh, barato lang yan, dam.
Nindot pud ang pink.
Oh, original jud na, dam.
Nanggi kabalo jud ko pag ukay-ukay gyud din ibabad naman nimo siya powder. Good for twelve hours or twenty-four hours.
Yes, ma'am.
Tanggal ang bakterya.
Barato lang jud siya, dam. fifty pesos lang, ma'am.
So, guys, ano pang inaantay nyo? Come and visit here in Ukay Ukay, Oroquieta City, in front of Metro Gold, dating Metro Gold, karon lapad, presyong Divisoria, atbang nun siya, guys.
Orange.
So, mga tagpila ni siya?
fifty pesos each, dam.
Ay, guys, just only fifty pesos lang ang ilaang two piece in one piece. Diba? Sobrang mura lang, guys.
Bago open pa lang, dam.
How about the orange color? Nice. Okay lang orange color.
Nga, dam. Gwapo jud siya.
Wa pa ko ni molog-ulog eh.
<laughs> Wala, dam. <laughs> Sige, pili lang ka diya, dam.
Pang summer bond. So, you know what? My favorite color is uh favorite color is red, but uy, nice din to. Yung pink, very nice.
Hmm, gwapo jud siya, dam.
So, ako ni siyang kuhaon din taga ikog partner ani niya.
Oh.
Mo na siya kong paliton, guys. This only fifty pesos. So, ang mababayad lang nako kay three per month, tulo ka parisan, ang mabayad lang nako is one fifty. Presyong bading yon. So, guys, come and visit here. Bye-bye.